Tiniyak ng Philippine Coast Guard ang mahigpit na pagbabantay sa mga pantalan sa bansa ngayong panahon na ng tag-ulan. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Itutuloy pa rin daw ni Tatay Javier ang pagbiyahe niya sa kanyang probinsya sa Iloilo kahit na nagbabadya ang sama ng panahon sa Visayas.
Okay lang, eh, hindi naman natin ano ang panahon eh. Hindi naman natin hawak eh. Eh sa atin, ano lang, kumbaga sa maayos lang yung laka, ano, takbo.
Gaya ni Tatay Javier, tuloy din ang biyahe ni Nanay Glory Jean patungong Negros Occidental.
Ako talaga ngayon na nagbiyahe. Ah, may sakit yung aking tatay. Kaya kami hindi pwedeng hindi pumunta. Sana naman huwag mag ano yung sama ng panahon.
Bagamat nakapasok na ang low pressure area sa Philippine Area of Responsibility, tuloy pa rin ang mga biyahe ng mga pampasaherong barko sa Manila North Harbor. Ayon sa PAGASA, tatama ang L P A sa rehiyon ng Northern Mindanao, Davao Region, Caraga at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Apektado rin ang Western, Central at Eastern Visayas at Mimaropa. Inaasahan na mahina hanggang katamtamang lakas ng pag-ulan na may kasamang pagkulog at pagkidlat sa mga apektadong rehiyon. Hindi itinatanggi ng PAGASA ang posibilidad na maging isang ganap na bagyo ang binabantayang L P A. Sinabayan pa ito ng habagat na nagdadala rin ng makulimlim na kalangitan, pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Inaasahan din ang bahagyang makulimlim na panahon dito sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Luzon na may localized thunderstorms sa mga susunod na oras. Sa ngayon, wala pang itinaas sa gale warning sa mga baybayin ang PAGASA, pero pinag-iingat pa rin ng State Weather Bureau ang mga papalaot, lalo na sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon at western section ng Visayas dahil sa posibleng katamtaman hanggang sa maalong dagat.
Pag signal number one, uh, automatic suspended ang mga barko except some special areas na inaprubahan ng P C G na malalapit lamang at uh, walang laman yung barko na pasahero at uh, may nakamonitor na uh, mga personnel para sa pagtawid ng barko.
Pero kung L P A naman, magdedepende na ito sa station commander ng P C G kung magbibigay ito ng mandato na pansamantalang patigilin ang mga biyahe. Sa ngayon, wala pang abiso ang P C G sa travel cancellations. Dahil tag-ulan na, naghahanda na ang P C G para sa mga darating na bagyo.
Sila ay nag-training ng water search and rescue at uh, basically mga rescue personnel to at uh, yung mga safety inspector natin ay binibili na natin mag-inspect ng mga barko para lang sa ganon ay malaman kung seaworthy at kung may panganib na ito'y maaaring lumubog. Nagko-coordinate din kami sa L G U, sa Philippine Ports Authority, sa Marina, para naman uh, sa isang pagkilos pagka mayroong sama ng panahon.
Ayon naman sa to go, nililimitahan lang nila ng sixty to eighty percent mula sa maximum capacity ng barko ang pagsasakay ng pasahero. Habang maaari nila itong i-extend sa ninety percent capacity tuwing holiday season, kagaya ng Semana Santa, Undas, Pasko at Bagong Taon. Layo ng mga protocols na ito na panatilihing ligtas ang mga pasaherong sumasakay ng barko. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.